Ngayon naman nga mga mare, susubukan naman nga natin i-leche flan itong mga itlog nga ng itik nga natin. Kaya naman eto't nagpasundo nga kami kila Naki para pumunta nga dito at sinama nga namin si Chulit. Isa nga to sa mga anak nga mga mare ni Chichi. Ang tawag nga namin sa kanya ay Chulit at ito nga si ate, shoutout nga po sa inyo. Dito nga lang to sa malapit sa atin. Kaya rin pala sinasama namin si Chulit mga mare kasi para matuto nga at bukod doon kamukhang kamukha kasi siya ng tatay niyang si Chuchu. Pati nga ugali mga mare. Pagdating na pagdating pa nga lang namin, nag-asikaso na nga si Ran sa pagpupunas nga dito ng itlog ng mga itik. Dahil si Naki naman ay pumunta nga sa bilihan nga ng gasol. Bale kasi may dalawa nga tayo ditong super kalan at ay nang gagamitin nga natin. Kaya habang wala pa nga sila, inasikaso na nga rin namin dito yung mga kailangan nga natin gawin. At eto, naghugas na nga si Ran mga mare ng kamay parang kumuha na nga rin ng itlog, yung paghiwa-hiwalayin nga yung puti sa pula. Sabi nga ni Ran, nung nagtrabaho siya mga mare sa restaurant, ay ganito nga daw yung paraan nga nila para nga daw mabilis. Pero totoo naman nga mga mare, sobrang bilis pala kapag nga kinakamay. Huwag po kayo mag-alala, naghugas naman nga si Ran, kaya okay lang. Syempre ako, ang ambag ko nga sa kanya for the chika-chikahin nga siya ng mga oras nga na yan kasi wala pa naman akong gagawin. Ay, may paganyan pa nang nalalaman. Tinanong nga rin niya ako kung ilan nga ang piraso nga mga mare, sabi ko ay 30 pieces nga. Ito nga kagandahan sa mga itlog nga natin, talagang sobrang lalaki kaya magandang maganda nga ito i-leche flan. May nag-comment nga na hindi nga daw to pwede i-leche flan, pero nasubukan ko naman nga mga mare, masarap nga. At eto, nakalimutan pa nga namin yung panghalo kaya tsinaga na nga namin sa sandok. Sabi ko nga kay Ran, wag na siya magreklamo kasi nung araw naman ay wala namang ganong panghalo, ay bakit nakakapag-leche flan? O siya, eto tuwang-tuwa na naman nga, baka mapalpak nga ito, pero hindi naman yan mga mare, tiwala lang. Bale kasi yung pangalawang gawa ko na to, nung mga nakaraan ay gumawa nga ako, kaya lang hindi ko na nga na-vlog kasi baka nga palpak. Abay ako'y nahihiya nga mga mare kapag nga palpak yun. Pero sabi naman ni mama ay okay okay naman nga siya mga mare, kaya sinubukan ko ulit ng mas marami. Eh tamang-tama kasi mga mare, eh tag-araw na naman nga maganda ang halo-halo. Eh di ba mas masarap ang halo-halo kapag may leche flan? O siya mga mare, kailangan nga natin tong salain para nga maalis nga yung buo-buo nga na itlog at sa ganun mas maganda nga ang kalabasan ng leche flan natin. Iba na rin talaga ang nagagawa nga mga mare ng social media, kapag hindi ka nga marunong ay matututo ka basta manood ka lang. Hindi ko nga nachika sa inyo mga mare, anong oras na wala pa rin nga kaming kain. Kaya habang nag-aasikaso nga siya dyan mga mare, eto't kumuha na nga rin siya ng kamatis at lalagyan na nga lang ng itlog maalat ay ng ulam natin. Dahil nga medyo marami-rami nga ito mga mare, pinagsabay-sabay na nga lang namin lutuin nga itong asukal. Para nga mas mabilis din kung pa isa-isa kasi ay talagang matagal at eto na nga yun mga mare. Alam naman kasi natin ang leche flan hindi rin talaga nawawala nga sa handaan. Eh be, wala naman tayong handa pero may ganito tayo. Yun lang, nakakatuwa nga yun mga mare kasi ni minsan talaga sa buong buhay namin hindi kami nakapag leche flan. Ngayon lang talaga. Balak naman kasi namin sa isang araw ay maghalo-halo naman nga tayo dito kasi talagang mainit na nga rin dito sa inyo ba? At ayan na nga, ako ang assistant ni Ran, tagalagay nga siya ng ganito kasi mainit nga daw. Pagkatapos niya naman nga lagyan mga mare ng asukal, ako naman ang lagay-lagay ng itong mga itlog. Etong recipe nga lang na to ay nakita ko nga lang sa YouTube. Si maging si mama ay hindi rin naman sanay mag-leche flan. Pagkatapos nga nun, eto't pinagsasalin-salin ko na nga rin mga mare, naway hindi nga ito mapalpak. Dahil sa totoo lang, kinakabahan nga ako. Dahil mas marami nga ito kaysa nga nung nakaraan. At eto nga mga mare, binalot na nga rin namin ng foil. Kailangan kasi natin tong balutin mga mare. Dahil nga magpapakulo tayo at yung usok nga nun ang magpapaluto nga dito. Si Ran na nga rin ang gumawa at ako na lang magbabantay mamaya. At eto, nagparikit na nga rin si Ran. Tingnan nyo mga mare, yari na naman kami nito kay mama. Di ba nachika ko nga sa inyo sila Plake ay pumunta nga sa bilihan nga ng gasol. Kaya lang kahit anong libot daw nila ay wala daw silang nakita. Kaya no choice kami. Pagdating nga namin mga mare dito sa bahay, abay napagalitan nga kami. Abay bakit daw nga naman ginawang uling etong kalan? Ay kalan tuloy kaldero. Bakit hindi na nga lang sa super kalan iniluto? Ang sabi ko nga ay hindi nga nakahanap nga ng pagpapakargahan. At tot sinalin ko na nga rin mga mare kasi talagang umuusok-usok na nga. Kayong mga mare, anong paraan nyo ng paggawa nga ng leche flan? Yung iba kasi daw ay itlog nga ang pinaggagawa. Sabi kasi nila, mas malangsa daw kasi ang itlog nga ng itik. Pero may nabasa naman ako, masarap din naman daw gawin nga ang itlog nga ng itik na leche flan. Nasa pagluluto nga daw yun at pamamaraan nga mga mare. O siya, habang sinalang ko na nga lahat, eh eto't kumain muna nga kami kasi gutom na gutom na rin talaga ako. At tingnan nyo, tuwang-tuwa ako kasi nagmamantika nga yung ginawa nating itlog maalat. Bala ko tuloy kung nakabaka-bakante ngayong araw natin, ay gagawin ko na nga lahat ng itlog mga mare. Dahil total mas gusto nga nila ang itlog maalat, eh mas gawin na nga natin yun at mas matagal pa nga siyang masisira. Nakakatuwa nga lang din kasi saktong-sakto naman nga mga mare yung alat. At talaga namang nagmamantika siya kaya kahit etong itlog nga lang ulam ko ay pwedeng pwede na nga, tapos may kamatis pa. Tapos sabayan pa nga nakakamay yung kamay mo, ay nako mga mare, the best talaga yun. Pero etong kasing si Ran, hindi talaga sanay nga magkamayan mula nga na magkakilala nga kami. Ako kasi mas nabubusog kapag nakakamay, siya naman mas nabubusog pag nakakutsara. Syempre kapag nagluluto talaga tayo ay makalat talaga ang kusina. At hindi ko na nga siya itinambak para nga sa ganun pag alis nga namin ay okay na okay na nga. Eto nga mga mare, sinubukan nga lang namin to kung talaga namang okay na. Kaya ayan, pinasubo ko na nga kay Ran at pinatikim ko na nga sa kanya kung okay na nga ito, medyo malabnaw pala. Kaya sabi nga namin ay dapat pala ay medyo pinakremi-kremi pa nga namin itong asukal. Para naman akong tuko dito na nakangiti nga mga mare habang pinagmamasdan nga si Ran at tinatanong ko okay lang ba. Kaya lang daw para sa kanya ay medyo matamis nga, pero sabi ko okay na yan. Pero masarap nga ito mga mare ilagay nga sa ibabaw ng halo-halo. At eto nga, inasikaso ko na nga mga mare at tatapusin ko na nga rin to. Eto nga lahat nga mga mare nung nagawa nga namin. At eto nga si Ran pagkatapos niya nga mag-edit ay nakatulog nga. Kasi ay medyo mahirap din ang pag-edit. At eto nilagay ko na nga rin para makauwi na nga rin kami. Pag uwi nga namin mga mare, nakita ko itong papaya natin, may bunga na.
Tuwang-tuwa nga ako kasi pwede na nga tayo magtinola kasi meron ng papaya, meron ng kamatis, ay kamatis malunggay. Kulang na nga lang manok. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyo mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit!